Nagpapulotak ti mantikan. Kabil ko ay layan na aglutak ti ginataan nga tulingan. Sunod na po natin nilagay ay yung sibuyas. Halu-haluan lang po natin hanggang sa maluto ang mga luya at saka sibuyas. Pagluto na po yan, sunod na po natin yung isda. Prinito ko po yung tulingan para hindi malansa. Yan po, nilagay ko na po yung isdang tulingan. Naprito na po siya para hindi po siya malansa. Yan po. Tapos, lagyan ko na po siya ng gata. Lagay na po natin yung gata. Ayan. Tapos, pakuluin lang po natin. Tapos, lagay natin yung gulay. Or isabay na rin na po natin yung gulay. Yan, nilagay ko na po yung sitaw. Sunod ko po yung ibang gulay mamaya. Kasi matigas po yung sitaw pagkaluto. Takpan po natin. Ayan, tinakpan na po natin. Pagkakulo po yan ng mga 2 minutes. Buksan po ulit natin. Ayan, buksan na po natin at luto na po yung gulay na sitaw. Yan, nilagay ko na po yung gulay na sili at pechay. Tapos takpan po ulit natin. Ayan po, buksan po natin, tapos lagyan din natin ng siling maanghang. Ayan po. Para masarap. Yung medyo kumakagat sa dila. Tapos lagyan po natin ng panimplang patis. Konti lang. Tapos nilagyan ko na po siya ng paminta. Ayan na po. Malapit na po maluto yan, mga kamadam ko, sir. Ang ginataang tulingan ni Madam Ilocana. Ayan na po, mga kamadam ko, sir. Luto na po ang aking ginataang tulingan. Ang sarap po niyan. Lalo na yung ano, gitna kasi malaman yan. Ito na po yung mga gulay, yung pechay, sitaw, tapos yung sili. Sarap po kasi may sili siya, maanghang. Ganyan po magluto si Madam Ilocana. Iprito po muna yung isda para hindi siya malansa. Kasi madugo po ang isda, kaya siya malansa. Pero pag prinito, mawawala po yung lansa, mga kamadam ko, sir. Ayan po yung aking ginataang tulingan. Tara na po, kain na po tayo. Thank you for watching. Bye!